Ngayon ay araw nga pala ng Friday.
five
A M na nga to ng madaling araw. Aga nga akong ginising nila Mika para mag-jogging daw kami. Nung nakaraan pa nga kami nag-uusap tungkol sa jogging, pero hindi kami natutuloy sa mga balak namin. Pero ngayon sinipag kami dahil ginising na rin din nila ako. Sasama na rin ako sa kanila. Sa totoo si mga kabagis, tuwing gabi gusto ko talaga yung nag-e-exercise, yung nagja-jogging ba sa labas. Pero kinatatamaran natin minsan magising ng maaga. Tsaka wala rin tayong kasama minsan. At dahil natuloy nga kami ngayon, pagdesisyon na namin dito na lang kami sa C four mag-jogging. Total kapag umaga maraming tao rito. At saka napaka-presko rin ng hangin dito, lalo na kapag umaga. At saka yung hahabulin mo rin dito yung magpapaaraw ka ba. Maganda rin kasi sa katawan yung nagpapaaraw ka, lalo na kapag umaga. Nakakapagpalakas ng katawan at vitamina na rin.
Dahil
Maaga pa nga naisipan namin na tumambay na muna rito. At na tiyempo mga kabagis, pagpunta namin dito ang daming tao. Dahil nga merong isasagawang pangisdaan. Kaya naman na tiyempong pagpunta namin dito ay napakasaya, ang daming tao. Kaya nakinood na rin kami. Maya maya nga lang naghanap kami ng pagkain. Dahil ang pagkain nga lang dito puro street food. Kaya bumili na muna kami ng pagkain namin para may laman yung tiyan namin. Kasi hindi pa kami nakakapag-almusal. Dumiretso na agad kami rito paggising namin. Kaya naman bumili na muna kami ng penoy para naman kapag nag-jogging tayo, may lakas tayo ulit. Di pa tayo totally nagja-jogging pero gutom na agad ang lolo nyo. Papayat nga tayo neto. At habang kumakain nga kami rito, marami rin kaming makakasabay na tao rito. Lalong dumarami habang tumatagal. Kasi nga meron isasagawang pangisdaan. Kaya na tiyempong pagpunta namin dito, hindi rin boring. At habang kumakain nga kami, maan na dito yung mga bawat school na lalaban. Kaya naman habang sumusundot kami dito sa mga street food, nakikinood na rin kami. Ang pagkakaalam ko kasi mga kabagis, tuwing Navotas Day ay nagsasagawa rito sa amin ng ganyan. Kumbaga naging traditional na dito sa Navotas. Naninibago nga ako mga kabagis dahil first time ko lang makapanood ng mga ganito. At pagtapos nga namin kumain, sabi ko magpahinga na muna kami para maya-maya ay makabalik kami, makapag-jogging kami sa may tulay.
At habang sumisikat na nga yung araw, gayon din dumarami yung tao at umiingay na lalo yung kapaligiran. Marami kasing nag-cheer bawat school na sinusuportahan nila. At nung naubos na nga namin yung binili naming street food, bumalik na ulit kami dito sa may tulay. Dito kasi banda dito mga kabagis, walang gaanong tao. Ang mga nandito lang yung mga nagja-jogging. Kaya inaya ko na rin sila mag-jogging dito. Tsaka sayang din kasi yung araw mga kabagis. Vitamina rin yan sa ating katawan. Kaya inaya ko na rin silang mag-exercise. Ang tagal na nga namin binalak mag-jogging, pero ngayon lang kami natuloy. Pero dahil sinipag tong dalawa, maaga sila nagising at ginising na rin nila ako ng maaga. Kung hindi nga lang nakakatamad mga kabagis, araw-araw magja-jogging tayo. Pero buti na lang sinipag tong dalawang to, kaya nakapag-jogging tayo. Tsaka kapag pumunta ka kasi dito sa may C four, hindi ka maboboring mag-jogging. Kasi automatic mga kabagis, kapag umaga marami talaga dito mga nag-e-exercise. Hindi lang mga nagwo-workout ang ginagawa. Yung iba nagbabiking, nag-i-scooter, nagpapaaraw, at yung iba tumatambay para magpahangin. At nung pagbaba nga namin ng tulay, ay nakita kami ditong mga artista. Ito ra yung magbabalita sa unang hirit. Dahil nga merong ganap ditong pangisdaan, may mga ganitong ganap nung pagbaba namin. Hindi ko nga kilala kung sino tong mga artista. Pero dahil chismoso tayo, tinanong natin kung saan sila napapalabas. At maya-maya nga lang, napagdesisyon na namin umuwi na. Dahil sa mga oras na to mga kabagis ay eight A M na ng umaga. Nakaramdam na rin kasi kami ng pagod.
Naka
Nakakaramdam na rin kami ng gutom ulit. Medyo nagbalot na nga tayo ng mukha eh.
Nag
Nagmas na ako at nagsombrero dahil mahirap na kapag nasunog yung mukha natin.
Mahirap.
Hirap pa naman magpaputi ng mukha. At kaya naman nung nakakita kami ng upuan, sabi kong magpahinga na muna kami.
Sinabi
Dahil sa mga oras na to mga kabagis, sumasakit yung mga paa natin.
dahil
Dahil nga sa gawa ng nagjogging tayo. Ako sa tuwing magja-jogging ako, lagi sumasakit yung mga binti ko.
Siguro
Siguro hindi lang tayo nasasanay mag-jogging dahil bihira lang tayong mag-jogging.
dahil
At pagbaba nga namin ng jeep, dumiretso na muna kami dito sa may lugawan malapit sa amin.
At
Dahil nga nagugutom na kami.
Ito
Ito na yung pinaka-almusal namin. Sabi ko bago muna kami umuwi, kumain muna kami ng lugaw.
kumain
Kasi panigurado to mga kabagis, pag uwi namin, plakda kami. Pagod ang mga lolo mo.
kami.
Exercise now, kain later.
Kain.
Nye.